Pinulong raw ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang buong Senado kahapon para sa isang urgent meeting. Ayon sa ating scooper, dinaluhan ito ng 15 pang senador at hindi naman nakadalo ang walong iba pa bunsod ng iba't ibang personal na dahilan. Dito ay pinag-usapan ng People's Initiative upang repasuhin ang 1987 Constitution na umuugong ngayon. Napag-alaman na ayaw ng ilang senador ang sinusulong na charter change dahil posibleng buwagin ang kanilang institusyon para sa isang unicameral system. Una nang binuking ni Albay Representative Edcel Lagman na may mga alkalde sa kanyang lalawigan ang gumagalaw na para isulong ang cha-cha sa pamamagitan ng People's Initiative kung saan binabayaran umano ang bawat botante ng tig 100 pesos para sa kanilang pirma na pumapabor na baguhin ang saligang batas.